Marami sa ating mga Pilipinong senior ang gustong lumakas pa, humaba pa ang buhay, at manatiling independent. Pero ang tanong, paano? Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling supplements? Minsan ang sikreto, nasa mesa mo na pala. Habang tumatanda tayo, mas nagiging mahalaga ang mga maliliit na bagay. Kung anong nilalagay natin sa plato, anong oras tayo kumakain, at anong uri ng nutrisyon ang tinatanggap ng katawan natin araw-araw. Lahat ng ito'y may epekto sa ating memorya, lakas, presyon, paghinga, at oo, sa haba ng buhay natin. Sa video na ito, ilalahad natin ang anim na prutas na hindi lang basta masarap o popular. Ang mga ito ay may sinusuportahang siyensya, mga prutas na kayang magpalakas ng puso, utak, bituka at resistensya. At higit pa riyan, pwede silang makatulong sa pagbawas ng pamamaga, pagpapababa ng blood sugar, at pagpapalakas ng buto't kalamnan. Kung ikaw ay animnapung pataas, ito ay hindi na lang tungkol sa pagkain ng masustansya. Ito'y tungkol sa pamumuhay na may layunin. Isang diskarte kung paano mo mahahawakan ang kalusugan mo sa paraang hindi komplikado pero epektibo. Sa bawat prutas na tatalakayin natin, isasama ko ang simpleng mga kwento, mga karanasan ng mga senior na parang ikaw na nakahanap ng bagong lakas mula sa mga prutas na ito. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat. Pero kapag natutunan mong gamitin ang pagkain bilang kasangkapan sa kalusugan, makikita mong may kontrol ka pa. Kaya habang pinapanood mo ito, baka ma-realize mong matagal mo na palang hinahanap ang ganitong klaseng impormasyon. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ang huling prutas sa listahan, ayon sa mga pag-aaral, ay may potensyal na baguhin ang antas ng enerhiya mo araw-araw. At kung sa puntong ito'y interesado ka na, huwag mong hayaang lumipas ito nang hindi mo isinusulat sa papel o sa isip mo ang mga prutas na makatutulong sa'yo. Ilista mo, ibahagi mo, at kung may kakilala kang pwedeng makinabang, ipanood mo rin ito sa kanila. Hindi ito typical na health video. Hindi ito gawa para takutin ka. Gawa ito para bigyan ka ng kapangyarihang gumawa ng maliliit pero makapangyarihang desisyon simula sa susunod mong almusal. Dahil minsan, isang prutas lang ang kailangan para muling bumilis ang lakas mo, lumiwanag ang isip mo, at mas maramdaman mong ikaw pa rin ang may hawak ng direksyon ng kalusugan mo.
Unang prutas, blueberry. Minsan isang simpleng almusal lang ang kailangan para mapanatiling malinaw ang isip. Isipin mo si Mang Ernesto, halos araw-araw siyang may kasamang asul na prutas sa kanyang umaga. Hindi niya ito kinakain dahil uso, kundi dahil napansin niyang habang ginagawa niya ito, mas maayos siyang nakakapag-isip, mas kalmado, mas buo. Ang blueberry ay tinaguriang brain berry ng mga eksperto. Maliit man ito sa laki, pero puno ito ng sustansyang may direktang epekto sa utak. Ang asul nitong kulay ay galing sa anthocyanins, isang uri ng antioxidant na may kakayahang labanan ang oxidative stress, pabagalin ang mental aging, at palakasin ang koneksyon ng mga selula sa utak. Kapag regular mong isinama ang blueberry sa dieta mo, maaaring mapababa ang panganib ng Alzheimer's, dementia, at iba pang age-related memory loss. Sa madaling salita, ito'y hindi lang pampalinaw ng isip, kundi panangga rin sa paglabo nito. Hindi mo kailangang maghintay ng reseta para dito. Pwede mo itong ihalo sa oatmeal, gawing shake, o kainin lang ng direkta. Sa Pilipinas, maaring hindi ito kasing abundant ng iba pang prutas, pero sa mga lugar kung saan ito available, ito'y isang investment sa kalusugan ng isip. Ayon sa mga pag-aaral, mas mataas ang cognitive test scores ng mga matatandang regular na kumakain ng blueberries kumpara sa hindi. At higit pa roon, may epekto rin ito sa mood. Napapansin ng ilan na mas magaan ang kanilang pakiramdam at mas kalmado ang kanilang kaisipan pagkatapos ng ilang linggo ng tuloy-tuloy na pagkain nito. Hindi ito magic fruit. Pero sa simpleng prutas na ito, may taglay na posibilidad na sa bawat kagat may bahagi ng utak mong muling pinapalakas. Kaya sa susunod na bumisita ka sa palengke o grocery, baka ito na ang paborito mong bagong kasama sa almusal. At kung napapaisip ka kung epektibo nga ito, tanungin mo ang sarili mo. Sa edad mong ito, anong halaga ang ibinibigay mo sa kalinawan ng isipan? Dahil kung mahalaga ito sa iyo, marahil panahon na para seryosohin ang mga simpleng bagay tulad ng blueberry. Kung nanonood ka pa rin hanggang dito, baka ikaw na mismo ang dahilan kung bakit mas maraming senior ang magbabago ng pananaw tungkol sa pagkain. Paki-comment ng salitang kalinawan sa ibaba kung sa tingin mo'y mahalaga ang malinaw na pag-iisip sa mas mahaba at mas makabuluhang buhay. Ikalawang prutas, abokado. Hindi lahat ng taba ay masama. At kung may isang prutas na nagpapatunay niyan, ito ang abokado. Sa unang tingin, mukha lang itong simpleng creamy na prutas, pero sa bawat kagat, may dala itong lakas para sa puso, utak at buong katawan.
Isipin mo si Aling Teresa, pitumpu't apat na anyos. Mula nang isama niya ang abokado sa kanyang agahan, napansin niyang mas kalmado siya, hindi na agad napapagod at mas magaan ang pakiramdam ng kanyang dibdib. Hindi niya ito sinimulan bilang diet trend. Sinimulan niya ito bilang panata sa sarili na alagaan ang puso niya habang may panahon pa. Ang abokado ay mayaman sa monounsaturated fats, ang uri ng taba na sinasabing tumutulong magbaba ng masamang kolesterol, L D L, at magtaas ng magandang kolesterol, H D L. L D L, low density lipoprotein, H D L, high density lipoprotein. Sa mas simpleng paliwanag, ito ang klase ng taba na tumutulong linisin ang daluyan ng dugo, hindi ang barahin ito. Bukod pa riyan, puno rin ito ng potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong pababain ang blood pressure. Sa edad natin, ang presyon ay parang tahimik na banta. Hindi mo ramdam agad, pero unti-unti kang inaapektuhan. Kaya ang pagkakaroon ng abokado sa pang-araw-araw na pagkain ay parang may natural na panangga sa loob mo. Isa pa sa mga benepisyo ng abokado ay ang taglay nitong fiber na tumutulong sa digestion at nagpapanatili ng tamang sugar level. Para sa mga senior na may concern sa diabetes o mabagal na metabolism, malaking tulong ang abokado dahil nagbibigay ito ng steady energy at pinipigilan ang biglaang pagtaas ng asukal sa dugo. At kung iniisip mong mahirap itong ihalo sa pagkain, isipin mo ulit. Pwede itong gawing palaman sa tinapay, ihalo sa salad, gawing smoothie, o kainin lang na may kaunting asin. Hindi mo kailangang maging chef para gawing parte ng routine ang ganitong simpleng prutas. Ayon sa mga pag-aaral, ang matatandang regular na kumakain ng abokado ay may mas maayos na blood flow, mas matatag na tibok ng puso, at mas mababang panganib ng stroke. Pero higit pa riyan, may epekto rin ito sa mood dahil ang healthy fats ay tumutulong din sa produksyon ng hormones na nagpapagaan ng pakiramdam. Sa mga panahong parang mabilis tumakbo ang mundo, minsan ang kailangan lang natin ay isang simpleng sandali ng pahinga at isang simpleng pagkain na makakatulong sa ating panloob na balanse. Kaya't sa susunod na mamimili ka sa palengke, tandaan, ang isang abokado bawat araw ay maaring magbigay ng katahimikan sa loob at tibay sa puso.
Isang maliit na kagat, isang malaking hakbang sa mas malusog na bukas. Ikatlong prutas, pomegranate. Kung ang dugo ang bumubuhay sa ating katawan, ang magandang sirkulasyon naman ang nagsisiguro na bawat bahagi nito'y naaalagaan. At pagdating sa pagpapabuti ng daloy ng dugo, iisa ang prutas na matagal nang pinagkakatiwalaan, ang pomegranate. Isipin mo si Mang Isko, pitumpu't pitong taong gulang. Dati-rati, mabilis siyang mapagod, laging nanlalamig ang kanyang kamay at paa, at parang mabagal ang kilos ng katawan. Pero nang isama niya ang pomegranate juice sa kanyang hapon na merienda, unti-unting nagbago ang lahat. Hindi ito milagro, ito'y siyensya at disiplina. Ang pomegranate ay sagana sa polyphenols, mga makapangyarihang antioxidant na tumutulong upang mapanatili ang kalusugan ng mga ugat. Sa madaling salita, pinapakalma nito ang mga daluyan ng dugo, pinapababa ang pressure, at binibigyan ng panibagong sigla ang puso. At hindi lang ito limitado sa puso, nakakatulong din ito sa mas malawak na sirkulasyon ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang utak, mata at balat. Sa mga senior, ang sirkulasyon ay hindi na kasing bilis ng dati, kaya't anumang makakatulong para ito'y mapabuti ay mahalagang bahagi ng pang-araw-araw. Ang regular na pag-inom ng katas ng pomegranate o pagkain ng buto nito ay may potensyal na pababain ang panganib ng heart disease and stroke. At dahil tumutulong din ito sa pagbawas ng pamamaga, maaari nitong mapagaan ang nararamdamang paninigas o pananakit sa katawan. Bukod pa sa puso, may isa pang benepisyong dala ang prutas na ito. Laban ito sa pagtanda. Ang oxidative stress ay isang tahimik na kalaban na nagdudulot ng panlalambot ng kasukasuan, pagtiklop ng balat, at pagkasira ng mga selula. Pero dahil mataas sa antioxidant ang pomegranate, nakakatulong ito para labanan ang mga senyales ng pagtanda mula sa loob. Sa katunayan, ipinapakita ng ilang pag-aaral na ang mga regular na kumakain ng pomegranate ay may mas maayos na blood vessel elasticity, mas maliwanag na kutis, at mas mababang panganib ng degenerative diseases gaya ng Alzheimer's at arthritis. Isipin mo, isang prutas na hindi lang nagpapalakas ng katawan, kundi nagtatagal pa ng sigla ng iyong itsura.
Kaya't hindi na nakakagulat kung bakit sa maraming kultura, ang pomegranate ay tinuturing na simbolo ng buhay at kasiglahan. Halimbawa, si Lola Nena, walumpung taong gulang, simula nang idagdag niya ang pomegranate sa kanyang diet, inihahalo sa yogurt, minsan ay ginagawa pang tea, napansin niyang hindi na siya agad-agad napapagod. Mas gumanda ang kanyang kutis at ang dating panlalambot ng kanyang tuhod ay tila nawala. Araw-araw na pakonti-konti, pero may epekto. Ang sikreto, hindi kailangang sobra, konti pero tuloy-tuloy. Isang maliit na hakbang araw-araw patungo sa mas maayos na sirkulasyon, mas maliwanag na isipan, at mas mahaba-habang lakas ng katawan. At huwag kalimutan, ang pagpili ng tamang pagkain ay isa ring anyo ng pagmamahal sa sarili. Sa halip ng mga mamahaling produkto o supplement, bakit hindi magsimula sa prutas na makakaya ng bulsa at may napatunayan ng benepisyo? Ang pomegranate ay hindi lamang prutas na pampalusog, ito rin ay paalala na minsan nasa simpleng bagay ang tunay na ginhawa. Kung sa bawat araw ay may isa kang gagawing mabuti para sa sarili mo, bakit hindi ito? Ang pagsama ng pomegranate sa iyong pagkain ay isang maliit na desisyon na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa mga darating na taon. Ikaapat na prutas, papaya. Kapag usapan ay tungkol sa panunaw at kalusugan ng tiyan, iisang prutas ang agad na naiisip ng marami, ang papaya. At hindi ito basta chismis o lumang paniniwala lang ng matatanda. May batayan ito. Sa bawat hiwa ng papaya, may taglay itong ginhawa na ramdam hanggang kaloob-looban. Isipin mo si Aling Rosa, pitumpu't apat na taong gulang. Matagal na siyang may reklamo sa tiyan. Kabag, hirap sa pagdumi, at pakiramdam na laging busog kahit kaunti lang ang kinain. Ilang gamot na ang sinubukan niya, pero panandaliang ginhawa lang ang dala. Hanggang sa sinimulan niyang isama ang papaya sa kanyang agahan. Minsan prito sa gilid ng sinangag, minsan naman ay hinahalo sa gatas o yogurt. Sa loob ng isang buwan, napansin niyang hindi lang bumuti ang panunaw niya, kundi pati ang kanyang enerhiya at mood. Ang sikreto ng papaya ay nasa taglay nitong enzyme na tinatawag na papain. Ito ang tumutulong sa mabilis at mas episyenteng pagtunaw ng pagkain sa tiyan.
Bukod sa papain, mayaman din ito sa fiber na tumutulong para mas regular ang pagdumi at maiwasan ang constipation. Para sa maraming seniors, ang mabagal na panunaw ay nagdudulot hindi lang ng pisikal na discomfort kundi pati pagkapagod at kawalan ng gana sa pagkain. Pero ang papaya sa pagiging banayad nito sa tiyan ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa digestive system. Hindi lang panunaw ang tinutulungan ng papaya. May taglay din itong vitamin C, A at antioxidants na nagpapalakas ng immune system. Sa edad kung kailan mas madali tayong tamaan ng sakit, ang pagkain ng prutas na ito ay parang araw-araw na kalasag laban sa mga virus at bakterya. At dahil natural itong anti-inflammatory, malaking tulong din ito sa mga may rayuma o pananakit sa kasukasuan. Si Mang Delphine, pitumpu't siyam na taong gulang, ay dating madaling sipunin at lagnatin tuwing nagbabago ang panahon. Pero simula nang gawing regular ang pagkain ng papaya tuwing hapon bilang merienda, napansin niyang mas bihira na siyang magkasakit. Sabi nga niya, hindi ko na kailangan ng vitamins na nasa bote. Ito galing mismo sa prutas. Dahil dito naging mas aktibo siya sa mga gawaing bahay at pakikisalamuha sa mga apo. Bukod sa physical benefits, ang papaya rin ay nagbibigay ng pakiramdam ng kaluwagan. Ayon sa ilang pag-aaral, ang maayos na panunaw ay nakaaambag sa mental clarity at emotional balance. Kapag hindi mabigat ang tiyan, mas magaan ang kilos, mas masigla ang isipan, at mas magaan ang loob. Isa itong paalala na ang kalusugan ay hindi lang pisikal, kundi kabuuan ng ating pagkatao. Madaling hanapin ang papaya sa mga palengke o grocery at masarap ito kainin kahit anong oras. Pwede sa umaga, tanghali o gabi. At ang pinakaimportante, hindi kailangang mahal o imported para maging epektibo. Minsan, ang lunas ay nasa simpleng bagay lang na matagal na nating alam, pero ngayon lang natin muling pinahalagahan. Kaya kung nararamdaman mong mabigat ang tiyan mo, madalas kang inaantok kahit sapat ang tulog o parang mababa ang resistensya mo, baka panahon na para subukan ang papaya. Isa, dalawa, tatlong hiwa sa isang araw. Simple lang, pero maaaring ito ang simula ng mas magaan at mas masiglang pamumuhay. Ikalimang prutas, mansanas. Sabi nila, isang mansanas bawat araw ay naglalayo sa doktor. Sa panahon ng pagtanda, ang simpleng kasabihang ito ay mas nagiging totoo.
Ang mansanas ay isang prutas na hindi lang abot kamay, kundi puno rin ng sustansyang kailangan ng katawan, lalo na ng mga senior. Ang mansanas ay mayaman sa fiber, partikular na ang pectin, na tumutulong pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa dugo. Para sa mga matatandang may panganib sa type two diabetes o gustong mapanatili ang blood sugar sa ligtas na antas, ang mansanas ay isang simpleng solusyon. Bukod dito, ito rin ay may natural na antioxidants na tumutulong labanan ang pamamaga sa katawan. At hindi lang basta para sa blood sugar or inflammation. Ang mansanas ay nagbibigay rin ng tulong para sa gut health. Ang fiber nito ay nagsisilbing pagkain ng mga good bacteria sa tiyan na nakakatulong sa overall digestion at immunity. Isipin mo si Mang Daniel, walumpu't dalawang taong gulang. Dati madalas siyang makaramdam ng pananakit ng kasukasuan at pagiging matamlay. Ngunit nang gawin niyang bahagi ng kanyang araw-araw na merienda ang isang mansanas, napansin niyang mas gumaan ang kanyang pakiramdam. Mas madali siyang nakakagalaw at hindi na siya basta-basta napapagod. Bukod sa physical na pagbabago, napansin din ng kanyang mga apo na mas masigla siya, mas madaldal sa mga kwentuhan at mas masaya tuwing hapon. Ang mansanas ay versatile, maaaring kainin ng buo, ihalo sa salad, gawing partner ng peanut butter para sa dagdag na protina, o ihalo sa lutong ulam tulad ng adobo na may twist. Hindi ito nangangailangan ng espesyal na preparasyon at madalas ay mura pa sa palengke. Maging ito man ay kulay pula, berde o dilaw, bawat kagat ay may hatid na benepisyo. Mahalaga ring tandaan na ang regular na pagkain ng mansanas ay hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa isipan. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mansanas ay may mga compound na nakakatulong sa brain health na mahalaga habang tumatanda. Para sa mga seniors na nais manatiling alerto, focused, at hindi makalimutin, ang simpleng prutas na ito ay maaaring maging lihim na sandata. Kung sa mga sinabi natin ay may natutunan kang bago, baka panahon na para manatili kang kasama namin. I-click ang subscribe, hindi lang para sa susunod na video, kundi para sa sarili mong kalusugan. Dahil bawat impormasyon dito para sa iyo talaga. Kaya't kung naghahanap ka ng meriendang masarap, madaling dalhin, at mabuti sa katawan, ito na ang sagot. Isa itong prutas na puno ng sigla at kasaysayan, isang biyayang dapat nating yakapin araw-araw. At kung nararamdaman mong nakatulong sa iyo ang mansanas, mag-iwan ng komento sa ibaba gamit ang salitang sigla.
Malay mo, ang simpleng komentong ito ay makapag-udyok din sa iba na simulan ang kanilang landas tungo sa mas malusog na pamumuhay. Ang bawat kagat ng mansanas ay maaring maging simula ng panibagong sigla sa iyong buhay. Ika-anim na prutas, saging. Kung may prutas na halos hindi nawawala sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino, ito ay ang saging. Bukod sa abot kaya at madaling hanapin, ang saging ay tunay na puno ng benepisyo lalo na para sa mga senior. Ang simpleng prutas na ito ay nagbibigay ng lakas, ginhawa sa tiyan, at proteksyon sa puso. Lahat sa bawat kagat. Isipin mo si Mang Ben, pitumpu't siyam na taong gulang. Araw-araw siyang naglalakad papunta sa palengke para bumili ng kanyang paboritong lakatan. Hindi lang dahil masarap, kundi dahil napansin niyang mas magaan ang kanyang katawan at hindi siya madaling mapagod kapag nakakakain ng saging. Isa pa, hindi siya nagkakaroon ng kabag o pananakit ng tiyan, problema na madalas sa kanyang mga kaibigan. Minsan sinasabi niya na ang saging ay parang kanyang simpleng multivitamin sa araw-araw. Hindi dahil sa mahal, kundi dahil sa epekto nito sa kanyang lakas at gana. Ang saging ay mayaman sa potasyo na tumutulong mag-regulate ng blood pressure at pinapalakas ang muscle function. Mahalaga ito sa mga matatanda dahil habang tumatanda, mas nagiging marupok ang ating kalamnan at ugat. Kapag kulang ka sa potassium, mas madaling magkaroon ng pulikat, panghihina o pagkahilo. Sa isang saging lang, nakakakuha ka na ng sapat para labanan ito. Bukod sa potassium, may taglay rin itong vitamin B six at fiber. Ang vitamin B six ay mahalaga para sa tamang function ng utak at para mapanatiling balanse ang mood. Kaya para sa mga senior na minsan nakakaramdam ng pagkabalisa o lungkot, malaking tulong ito. Ang fiber naman ay tumutulong sa maayos na panunaw at pinipigil ang constipation, isang karaniwang problema sa pagtanda. Hindi lang ito tungkol sa ginhawa ng tiyan. Ang maayos na panunaw ay direktang konektado rin sa mas malakas na resistensya at mas magaan na pakiramdam sa araw-araw. At higit sa lahat, ang saging ay napakadaling isama sa pagkain. Pwedeng kainin ng buo, idagdag sa oatmeal, gawing shake, o ihalo sa kakanin. Hindi kailangang komplikado para maging epektibo. Minsan, ang mga pinaka-epektibong bagay ay nasa simpleng anyo.
At dahil sa natural na tamis nito, isa rin itong mahusay na alternatibo sa matatamis na pagkain na kadalasang nagpapalala ng blood sugar levels. Isipin mo, sa bawat kagat ng saging, para kang binibigyan ng yakap ng kalikasan, mainit, malambot, at puno ng kabutihan. Tulad ni Aling Marita, pitumpu't apat na taong gulang, na nagsimulang kumain ng saging tuwing alas dos ng hapon para mapabuti ang digestion. Sa loob lang ng ilang linggo, naging regular ang kanyang pagdumi at mas gumaan ang pakiramdam niya. Simula noon, hindi na siya nawawala ng saging sa kusina. Dagdag pa rito, ang saging ay may kakayahang tumulong sa kalmado ng isipan. Sa mga oras ng pagkabalisa o stress, ang natural nitong sugar at nutrients ay nagbibigay ng mabilis ngunit ligtas na enerhiya. Hindi ito tulad ng matatamis na tsokolate na nagbibigay lang ng pansamantalang sigla. Ang saging ay may stable at gentle na epekto sa katawan, kaya maraming matatanda ang nagsasabing mas relaxed sila pagkatapos kumain nito. Ang pagkakaroon ng isang saging sa bag tuwing lalabas o paglalagay ng isa sa tabi ng kama bilang midnight snack ay mga simpleng hakbang na maaring magbigay ng malaking epekto sa araw-araw mong kalusugan. Isa itong maliit ngunit makapangyarihang sandata laban sa panghihina, pagkalimot at emosyonal na stress. Ngayong natapos na natin ang paglalakbay sa anim na prutas, malinaw na ang tunay na kayamanan ay hindi palaging mahal o mahirap hanapin. Ang mga simpleng prutas na kilala at abot kamay ay maaaring maging susi sa mas mahaba, mas masigla, at mas masayang buhay. Sa video na ito, hindi lang nutrisyon ang ibinahagi namin. Naghatid kami ng mga tunay na kwento ng pagbabago, mga simpleng halimbawa ng seniors na muling nakadama ng lakas, sigla, at ginhawa mula sa mga prutas na tila ordinaryo pero puno ng biyaya. Blueberries para sa utak, abokado para sa puso, granada para sa sirkulasyon, papaya para sa tiyan, mansanas para sa blood sugar, saging para sa lakas at katahimikan. Lahat ay may papel, lahat ay mahalaga. Marahil iniisip mo na huli na ang lahat para magsimula ng bagong health habit. Pero habang humihinga ka pa, habang may lakas ka pa, may pagkakataon ka pa, isang prutas lang, isang araw lang, araw-araw, hindi kailangang baguhin agad ang lahat. Magsimula sa isang simpleng kagat ng prutas at hayaang ang katawan mo ang magsabi ng susunod na hakbang. At tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito.
Ang bawat prutas na ipinasok mo sa iyong diet ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili, isang panata na kahit paunti-unti, pipiliin mong mabuhay ng mas masigla, mas maayos, at mas masaya. Kaya ngayon gusto ka naming marinig. Aling prutas ang nais mong simulang kainin bukas? Magkomento ng pangalan nito sa ibaba. Sa maliit na aksyong ito, hindi ka lang naglalakad para sa sarili mo. Nagiging inspirasyon ka rin sa iba. Baka may isang nanonood na matagal nang natatakot magsimula at dahil sa komentong isinulat mo, sumubok siya. Kung sa tingin mo ay may kabuluhan ang video na ito, huwag mahiyang i-share sa pamilya at kaibigan. Marahil sila rin ay naghahanap ng liwanag sa larangan ng kalusugan. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang gabay, inspirasyon, at praktikal na payo para sa ating mga mahal na senior. Salamat sa iyong oras, tiwala, at bukas na puso. Mabuhay ka! At bago natin tuluyang tapusin, hayaan mong iwan namin sa iyo ang isang huling paalala. Ang tunay na kalusugan ay hindi lamang nasusukat sa blood pressure o blood sugar. Nasusukat ito sa kung gaano ka kadalas ngumiti sa umaga, sa lakas mong maglakad papunta sa tindahan, at sa saya mong nakakausap ang mga apo. Kaya't sa bawat kagat ng prutas, isipin mong ito ay hindi lang pagkain. Isa itong pangako. Pangako sa sarili na pipiliin mong alagaan ang iyong katawan, igalang ang iyong edad, at yakapin ang bawat araw na may pag-asa. Walang maliit na hakbang sa taong may layunin. At sa bawat araw na pipiliin mong kumilos para sa iyong kalusugan, isang malaking tagumpay ang iyong natatamo. Patuloy tayong maglakad sa landas ng masayang pagtanda. Sama-sama tayong matuto, magbahagi at magsaya. Dahil dito sa ating komunidad, ang bawat senyor ay mahalaga, ang bawat kwento ay may saysay, at ang bawat prutas ay may kapangyarihan.